Ano, isa pang topic bago mag-swimming?
Sige, ito na, top of my head. Meron na ba kayong tingin nyo na nakaaway? And then at the same time, masasabi mong, ay, kamatch ko to. Parang, ay! Eh kasi, hindi kasi
Ano, Sasuke Naruto din?
<laughs> Sasuke!
sa lahat ng mga kaaway mo, either talo ka o panalo ka eh. Madalas eh.
Wala sa option ng talo.
Pero yung mga moments na talagang pantay lang kayo, na parang, uy, walang talo, walang panalo, parang, pucha, parehas kayong kasing lakas. Ganun. Kaya ikaw, intellectual. Makadebate ka ng ano.
May unfinished business ako nun. Yung dun sa, yung isang podcast ko na pinicture ko yung kaklase namin ni King na
Oo.
Ay, oh.
galing UK.
Okay.
Siya yung top 2 dahil top 1 ako.
Hayop.
Tapos, umalis siya ng bansa before maging grade 6 kami.
Oo.
Kasi grade 6 yung huling year ng elementary.
Oo.
Na parang siya yung maigting kong kalaban nung elementary days.
Oo.
Na siya, natatakot ako sa kanya na maungusan niya ako dahil top 1 nga ako, siya yung top 2.
Rival.
Siya nothing to lose, ako everything to lose.
Oo.
Dahil top 2 ka, nothing to lose, susubukan mo lahat para maging top 1 ka. Ako, poprotektahan ko lahat kasi top 1 ako.
Gets, gets.
Tapos, bigla na siya umalis ng bansa.
Relief?
Nung una, pero parang nandun yung parang, ano kaya yung pwedeng mangyari kapag nagstay siya? Parang alternate history siguro, gano'n.
Solid, solid.
Yung rivalry namin talaga, halos mudslinging, na
Pero hindi ka nagde-debate o sa
magkaaway kami nun.
Ah, personal talaga.
Rival mo talaga.
Hindi mo masabing personal kasi nga, bata pa kayo nun eh.
Oo.
Hindi mo alam ano yung personal, ano yung walang gano'n, walang professional, walang personal.
Oo. Oo.
Kasi bata ka eh. Parang pag, ang problema rin kasi nun, sobrang stage mom nung pareho naming magulang.
Hmm.
Na, gagi, ano mo yan, gano'n.
Alak, alak.
Ay, oo, sige.
Ano mo yan, ungusan mo yan, o huwag ka dapat maungusan yan. Na parang, ano siguro rin yung pwede mangyari kung hindi stage mom yung magulang namin na parang friendly competition lang na, uy, kaibigan mo pa rin niya kahit ano.
Kailangan natin lakas.
Wala kasing ganun nun.
Galing, galing. So, meron pala.
Mm.
Meron pala.
Na ngayon, parang nakakatuwa na naalala pa rin niya kami na kami nga yung lagi niya unang pinupunta pag uwi siya ng bansa.
Kasi nung una, after 14 years, umuwi siya ng ano, umuwi siya ng Pilipinas na parang siya yung naging catalyst kung bakit biglang nagkikita-kita kami ng mga elementary friends.
Pilipinas.
Na yung kinikwento nga namin ni King, siya yung dahilan na kung bakit lagi na kami magkasama umiinom gano'n kasi almost ano lang kami, parang Pateros Comembo. Magkalapit lang kami pero all that time na hindi pa siya umuwi nun, may gap kami, as in wala kaming communication whatsoever.
Ah, yan ba yung time na nag-podcast ka sa Pateros?
Hindi. Yung unang-una pa, that was 2016, 2017.
Ah, hindi, yung time na feature mo siya sa podcast, yun ba yun?
Ito, pangalawang uwi niya na. Na,
Yun yung sa taga Pateros. Ah, okay. Saan ba siya sa Pateros?
Time.
Nandito pa sila sa Pilipinas, malapit, bagong kalsada, sa garden.
Ah, okay. Okay. Pero Pinoy siya eh, di ba?
Hindi na siya Pinoy.
Ah, pero
Naturalized UK, ano na.
Ayos ah.
kumbaga, dugo-wise,
Oo, pure Pinoy yun, naturalized niya eh.
Pinoy. Pero, matanong ko lang, nag-change ba yung accent niya?
Oo.
English speaking na siya.
Sobrang ano, parang hirap nga siya. Although, ang ano niya nga, sa household nila, talagang Tagalog sila. Pero mararamdaman mo, ano, iba yung punto.
may punto na, ano.
Pero yun yung nakakatuwa nga na ano, parang ginawang social construct lang ng mga magulang nun na gawin mo rival tong batang to kasi grades mo ganito, ganyan, top 1 ka.
Parang lagi na-expect yung best dapat.
Na parang, oo, na parang nasa-sacrifice yung youth nung pagkabata mo na instead na lahat kaibigan mo, ganun.
Lahat kalaban mo.
Oo, kasi nga competitive na, lalo na top 1 ka. Kailangan protektahan mo yung standing mo sa... Yun yung ano, yun yung problem naman ngayon na lahat na lang, ano, na wala top 1, top 2. High honor,
Ah, puta, oo.
May honor, best in makalinis.
with honor. Na noon na maganda intention, pero doon naman na-contaminate na lahat, feeling entitled kasi nga, ngayon nga nakakatawa. Nung graduation season ngayon, makikita mo, yung mga bata, lahat may suot na medal.
Nakaraan lang. Oh, kasi lahat na, best in Makabayan.
Kasi pupunta ng mall.
Best in Makabayan.
Pag pumunta ka ng market-market, ewan ko, kasi achievement para sa kanya yung medal, pero Diyos ko, sa panahon namin nun, halos makipagpatayan kami sa mga kaklase namin, survival of the fittest para lang magka-medal, tas lahat ngayon may medal.
Para sa medal.
I mean, generational gap yun.
Kasi lahat na ng medal.
Oo, pero
Oo.
Kahit na, kumbaga.
yun lang na parang sobrang entitled na ng mga bata ngayon na pwede mo namang itago yung medal pag kunwaring ano, magmumul kayo ng magulang mo after graduation.
Gusto kasi i-flex.
Etong, oo. Yun yung weird na part na in-spoon feed na nga lahat sa'yo, ipa-flex mo pa.
I-flex mo pa na best in matulungin ka or most ano, ewan ko ba?
Na maintindihan ko noon na kung i-flex ko na may medal ako kasi pinaghirapan ko yun kasi walang ano, walang with high honors, walang with honors. Top 1, top 2, top 3, ganun lang standing doon.
Yun na yun.
Ang top 1 at top 2 lang ang may medal, the rest merit card lang.
Cream of the crop.
Pateros Catholic.
Huh. Pero hindi ba yung ganyan, nagiging complacent din yung mga bata?
Ayun nga, na parang lahat achiever yung bata ngayon na parang meron silang delusional sense nga na Achiever ako kahit sobrang mediocre lang.
Oo.
Wow! Nagtatapon ka ng basura lagi? Best in cleanliness.
Sobrang ano, sobrang medyo contaminated na nga yung ano.
Yung,
Yun yung masasabi kong objectively mali yung ginagawa. Good intention pero hindi maganda result.
di ba meron din yung kahit bagsak, pinapasa.
Yung may something grading. Basta may equivalent na yung totoong grade mo 75 pero dahil in-adjust yung grade, ang magiging, oo.
Muto ko eh. 80. Pinapasa na lang, ganun. Kung ano yung pinaka-minimum grade na meron or close to it. Kaya may mga nabasa ko, ano siya eh, ano yung work ng asawa niya, sir?
Accountant.
Accountant. Or yung sa mami ni HR, di ba? Pero andito related sa mami ni ako ng HR. HR siya, Reddit post. Kinakwento niya, bakit parang yung mga Gen Z na pumapasok sa trabaho ng mga kabataan, ng mga, kahit yung mga part sa mga grade 12. Grade 12, gusto niya pumasok ng BPO work, pero di siya marunong magbasa. Kaya nagtataka yung mga employers, yung mga nag-recruitment, bakit ganito?
Paano naka, ano yun, nakapasa?
Paano nakaabot yung,
Paano nakakuha ng diploma?
if you cannot even read second grade English, may idea, oo, parang yun yung ano nila.
Pero pag nagbabasa sa cellphone, may idea.
Parang hindi siya makapagbasa ng normal na tao. Kumbaga, kung ano yung naintindihan sa cellphone, <laughs> haha, yung mga trends ngayon. Pero kung magbabasa siya ng mga proper documents, hirap na hirap. Di marunong magbasa. Di marunong mag-math. Naalala ko kwento, nakakainis to eh. Rated siya dito. Reddit din to galing. Nabasa ko sa Facebook. Siyempre, uso yun eh. Yung, screen cap ko ngayon sa Reddit post ko sa Facebook for likes. Ganun yung nangyari. Pero sige, mas nai-spread yung Reddit sa Facebook. Ang basa dito, may tinutulungan siya na parang friend niya. Masasabi mo, hindi mo masisisi na sasabihin niya, boplits daw talaga yung kaibigan niya yun. Pero tinulungan niya magkaroon ng trabaho na mag-work under sa kanya as VA. Di ba may mga VA, tapos kukuha sila ng mga mini VAs nila. Binibigyan na nga ng trabaho. Na okay, nag-work. Parang every step of the way, dapat tinuturuan siya. Hindi na marunong mag-copy-paste, maghawak ng ano, compute.
Sobra naman na yun.
Or anong gagawin dito. Kahit dinaan na siya sa training, kasi dinaan sa training yun eh. Parang wala pumasok sa utak niya. Ngayon, dahil nga ganon, aba, ang kapal ng mukha ng babae, babae yun eh. Babae yung HR na yun, tapos babae yung bobles niyang kaibigan, na gusto pa niya ng increase ng salary. <laughs> Aba, ayos. Nabigay sa kanya kasi kailangan daw ganito, sige, or whatever. Tapos, ang pangit ng works niya, na tipong, ang naging end result nun, kasi yung VA, di ba, kumukuha sila ng clients. Kasi yung mga clients, naghanap sila ng mga ganong services. So, usually, yung isang client ka na, let's say, from the US.
Mm.
Before pumasok yung babaeng Boplits, ang ganda ng performance nila, ganda ng mga remarks nila, na tipong yung pinaka-head nun, yung HR girl, yung recruiter na yun, na VA din herself, in-offer siya na magkaroon ng 2-week meeting, ay 2-week vacation meeting stay sa US. Eh dahil dun sa kapalpakan ng babae, na parang, kasi busy din yung girl, yung HR na yun eh, na sa mga other things, na hindi niya natutukan, aba, ang daming mali sa nangyaring ginawa na lang yung girl na Boplits. Ending, sabi ng ano, in-email yata or managers in their work chat na, "Hey, sorry, VA recruiter, due to your team's poor performance, we'll be withholding our, or parang kakancel na lang yung contract nila sa services nila. And kakancel na rin yung 2-week stay na para makipag-meet sa mga heads ng company na yun." Dahil sa bobo niyang kaibigan na tinutulungan niya, nag-cause sa kanya ng aberya na big client.
Mm.
Tapos, nawala pa siya ng all-paid vacation.
Mm.
Di ba? Parang, di ba na nakakahiya yun?